So yan mga ka-farmers, parang meron ng itlog. Yehoo! Two, four, apat na itlog ngayong umaga. Wow, wow, wow. So yan oh. Ang dami na ng itlog nila. Pero nasa sahig. Ito, isa, dalawa, tatlo, apat. Wow! So ito mga ka-farmers, kumakain yung mga manok natin. So habang kumakain sila, kukunin natin yung itlog nila ngayong umaga. So yan. Ting. So yan sila, kumakain. So ito yung itlog nila mga ka-farmers. Tingnan natin dito. Wala pa rin dyan sa kabila. So ito, ngayong umaga meron tayong lima na makukuha. Yan oh, malalaki na mga ka-farmers. Yan, ito yung size na hinahanap na natin para makapagsimulang mag-incubate. Yan, may pagka-brown lang talaga yung mga itlog nila. So ito pa yung dalawa. Yan, maganda yung quality. Yan oh. So ito, limang itlog. So ito pala yung gamit nating patuka. Nagmix ako ng G M P four at saka yung layer crumble. So yan yung pinapatuka natin sa ito, sa mga manok natin. So yan, tingnan nyo naman. Maganda yung quality ng itlog. Makapal yung eggshell, mabibigat. So yun yung hinahanap natin sa mga itlog na ito. So although hindi pa ito, uh, fertile dahil kasasalang lang natin ng rooster, pero goods ito mga ka-farmers kung mag-incubate man tayo o maging fertile man ito. Ito yung perfect na size. Perfect na size ng itlog at saka bigat para incubate. Alright. Good job, ladies. So yun mga ka-farmers, bakit ko kinuha yung mga itlog? Uh, maaga pa naman. So ang tendency kasi mga ka-farmers, kapag marami na yung itlog doon sa pugaran, baka may apakan at saka may mabasag, madadamay pa yung iba. So kung nagbibigay tayo ng patuka ngayong umaga at marami ng itlog, kukunin na natin. Mamayang hapon, meron pa rin tayong makukuha dyan. So para hindi na maapakan dahil isa lang yung pugaran at hindi pa tayo nakagawa ng pugaran para dito. Alright. So dito naman mga ka-farmers, siguro mamaya pa ito mangingitlog. Ito titingnan natin sa loob dahil meron tayong nakita sa sahig.
Ayun, ang dami na ng itlog nila. Pero nasa sahig. Ito, isa, dalawa, tatlo, apat. Wow! Dito, wala pa rin. Ayaw dito mangitlog. So yan sila, oh, kumakain. Ito yung mga itlog. Wow! Putik. Wow! Wow! So yan, uh, teka lang, lalabas tayo dahil nabubulabog yung pagkain nila. So yan mga ka-farmers, yung itlog nila dito sa mga barred rock. So apat na yung, ngayong umaga lang ito. So baka mamayang hapon meron pa tayong makuha. So unti-unti nang nagsisimulang maghuhulog yung mga itlog nila. Although sa lupa sila, pero ayos lang ito dahil meron na tayong makukuhang mga itlog. So yun, oh, tapang nitong. So ito yung itlog na nakukuha natin dito sa breeding pen na ito, yung uh, nakahilera na mga breeding pen. So ito muna yung makukuha natin ngayong araw. So mamayang hapon baka meron pa tayong makuha ang ganito rin karami. So good job ladies, dahil uh, ito, ang gaganda na ng itlog nila. So ito rin yung matatanda natin mga ka-farmers na mga manok. Yan, meron din nangingitlog. So meron na ding puti na nangingitlog kahit na naglulugon pa sila. So meron na yatang isa dito na natapos maglugon dahil nangingitlog na. Alright. Dito naman sa grupo ng blackaustralorp natin, ito meron dalawa ngayong umaga. Uno, dos. Wow. Wow, wow, wow. Good job. So dito naman sa white leghorn natin, wala sa sahig, nandito sa pugaran. So two, four, apat na itlog ngayong umaga. Wow, wow, wow. So yan oh. White leghorn talaga ng itlog. Puti. Quality quality. Alright. So good job ladies and gentlemen. So itlog pa kayo ng marami. So ayan mga ka-farmers, meron nang nagsimulang uh, maglimlim dito sa pugaran natin. Hopefully ay makakuha tayo ng itlog kahit isa man lang ngayong araw na ito.
So yan mga ka-farmers, parang meron ng itlog. Yehoo! So yan, umiiri na itong manok na ito. Oh. Pero sa tingin ko nangingitlog na siya. Kung meron ng itlog, meron ako nakita sa ilalim. Yun. So titingnan natin doon sa loob. Oh my. Hello. First drop ng itlog. Dahan-dahan lang. Yun oh. Not bad. First drop ng itlog. Hindi maliit. Eto na. Let's go. Sa breed na ito mga ka-farmers, yung kulay ng itlog nila is medyo may pagka-dark brown yung kanilang itlog. Ito mainit pa. Kaya napakagandang uh, balita ito. Dahil meron ng first drop, kahit isa lang ito mga ka-farmers ay okay na sa akin dahil ito yung simula. Sunod-sunod na ito for sure. So yan. I-compare natin doon sa kabilang pen ng itlog kung uh, gaano ka dark ito kumpara doon sa nauna. So yan, oh, meron pang patuka yung naitira. Pero unti-unti nilang maubos yan. So mamayang hapon, konti na lang yung ilalagay natin. So ang importante sa umaga, busog sila. Good job ladies. Thank you for the egg. Kahit isa lang ay okay na ito. So ito yung kulay ng itlog ng abuhin na kapangingitlog pa lang. At ito naman yung kulay ng itlog dito sa kabilang pen, yung may puti at saka itong mga itim. So i-compare natin yan, medyo mas dark talaga yung itlog ng mga barred, ah, yung abuhin natin ng mga manok. Yan o. So i-compare natin ito yung mga itlog nila kanina. Sa barred rock naman, hindi nagkakalayo yung itlog nila ng kulay. So itong mga abuhin kasi natin, crosses ito ng barred rock at saka Orpington Blue, kaya magkasing kulay lang yung itlog ng uh, barred rock at saka itong abuhin. So siguro ito itlog ng mga white barred rock natin. So ito yung nakukolekta nating mga itlog ngayong umaga. So meron tayong two, four, six, two, four, six, eight, ten. Sampu dito. At saka two, four, six, eight. Itong walo mga ka-farmers ay nanggaling doon sa kulungan ng baboy. So tatlong breeding pen ito yung nagkuhaan natin ng two, four, six, eight, walong itlog. So meron tayong eighteen eggs ngayong araw. Hindi pa kasali yung nasa battery type natin.
So ito yung ating mga black Australorp mga ka-farmers, wala pang ganang kumain. Yung kaninang binigay natin na hindi pa naubos kaninang umaga. So ayos lang yan. Uh, bibigyan pa rin natin sila ng patuka. So ito, uh, nakakuha tayo kanina ng dalawang itlog kaninang umaga. Ngayon, meron tayong apat. Oh, yan o. So tatlo dito ay yung hindi nang itlog ngayong araw. So ayos na rin ito mga ka-farmers. Siyam na inahin at isang rooster yung nandito. So far mga ka-farmers, marami nang iniitlog yung mga manok natin ngayon at meron na rin tayong maraming stock ng mga itlog. So ito ay good news. Ang problema ko na lang dahil magbe-breed pa ako, uh, yung kulungan na naman at saka yung kakulangan ng mga roosters natin na oriental o yung asil. Dahil upgraded native chicken yung target natin, kailangan natin ng mga roosters na yung mga native. So ang meron ako dito siguro apat lang, pero uh, yung dalawa siguro ay naglulugon pa. So nalalagas yung kanilang balahibo. So dalawa doon ay okay pa naman. So pwede pa natin yung magamit. Ang problema ko na naman ay yung sa isang kulungan merong labing lima yung inahin na nakalagay. So ang ratio kasi niyan is sa isang rooster ay pitong inahin. So parang doble yung uh, ratio ng inilagay natin kung hahayaan natin yun. So isi-separate pa natin yung iba na problema na naman ako dahil uh, paglipat ng ibang inahin or pagsama-sama ng ibang inahin baka naman magpapaluan. So titingnan natin sa mga susunod na araw kung masusolusyonan ba ito. Alright.